Sa nakaraang paglalakbay, tinahak namin ang kagubatan kung saan tinawid namin ang ilang ilog upang makarating sa campsite. Pagkarating namin ay agad kami naghanap ng kanya-kanyang lugar upang itayo ang tent at magsabit ng hammock. Kinahapunan ay naghanap kami sa kagubatan ng kawayang buho upang gamitin sa pagsaing ng bigas. Para sa karugtong ng mga bidyong ito, tara na, sumabay sa Lakbay ni Ellaz. Magdidilim na noon nang kami ay makabalik sa campsite at kasabay ng biglang pagbuhos ng ulan. Kaya naghanda agad ako ng ilawan sa loob ng aking tent. Kung nagtataka kayo bakit bumalik kami sa kagubatan upang maghanap ng kawayan, eh puro kawayan naman ang nasa paligid namin. Marami tayong uri ng kawayan. Sa pagkakataong ito, hindi muna natin i-discuss yan. Ang uri ng kawayan na aming gagamitin sa pagluluto ng bigas ay ang tinatawag na buho, kung saan manipis lamang ang kanyang balat, nasa four to five millimeter upang mas mabilis maluto ang bigas. Saglit lang naman ang bumuhos ang ulan. Sa labas ay nagsimula na kami maghanda ng panggatong at pagpapaningas ng apoy.
Yan, oh. May Petromax.
Kaya nga eh.
Pala, may liwanag pala yung buhay eh.
Pero yung forma niya, Petromax.
Kaya nga, ano. Petromax.
<laughs> Ang kulit.
Pero butane.
Ano yung Petromax?
Ha? Fake. Ano siya eh? Butane na Petromax. Yung forma niya,
Ano yung Pet?
Tingnan
Petromax.
Yan, parang ganyan, no.
natin kung gaano katagal maubos yung isang canister.
Yung may, ano, Doc, may gasket yun, yung parang
Habang abala sa pagpapaningas ng apoy at pagluluto ng ulam ang ilan sa amin, nagsimula naman sa pagdemo si Mark kung paano magluto ng bigas sa kawayan.
May ilawan naman na lang tayo. So, eto rice cooker, no? Lutuan ng ng kanin.
Nakakita ka ba dyan, ano?
May dalawang klaseng lutuan ng kanin. Meron yung nakatayo.
Wala ka bang headlamp?
Pag nakatayo, isa lang yung node, isa lang yung buko, ito bukas dito, no?
Headlamp ka na, may madilim na. Hmm.
Ah, uh, tsaka yung horizontal tulad nito.
Baka mamaya, <laughs> may natatanaw.
Pag nakatayo, nilalagyan ng takip na dahon ng saging. Ang disadvantage, no, kailangan sobrang galing ka mag-manipulate ng apoy or else masusunog, hindi pantay ang luto.
Paano yung saging? Paano ilalagay dyan?
Ah, eh, ano lang, mag-crumple ka lang dahon ng saging, ibara mo lang ron.
Tapos,
Parang takip. Pero wala tong node, ah. Pag nakatayo, pag nakatayo, oo, open yung isa.
ah, open, oh, open yan, open yan, oo.
Ngayon, nakahiga.
Ngayon, ang, ang ituturo ko sa'yo, nakahiga. Ang maganda kasi sa nakahiga, um, uniform ang heat niya. No? So, ang heat niya, dulo-dulo. Hanggat maaari ma maabot niya magkabilang node. May gumagawa kasi yung apoy nandito lang, no? So, ito lang naiinitan. Dito medyo hilaw. Tapos dito, tama lang. Ah, hanggat maaari, yung buong node, maapoyan. So, ang gagawin natin horizontal. So, yung stand mo, yung usual na X, okay.
Ayos na?
Itong ginamit, ginawa ko isa lang.
Wala ka na, no?
Tapos, kung makikita mo yung pagkakachop ko, ano, no, parang patulis. Para ito yung nandun. Ang advantage naman niya, hindi siya iikot-ikot.
Oo, parang patungan mo.
Patungan siya, hindi siya iikot. Hindi katulad ng X, may posibilidad umikot to. Although, mahi-, maliit lang naman yung chance. Pero, ang point, iikot pa rin. Ito, hanggang dyan lang siya. Babara na, ano. Ang disadvantage pa nito, since nandito yung apoy, pwede mong masunog to.
Hmm.
Mahirap na palitan.
Mm.
Hindi katulad ng X, pag na, nakita mo nagsisimula na masunog, pwede ka na magdagdag ng bagong X.
Oo.
No? Backup na X. Kaya ito, mas maganda, mas mahaba.
Ano pa? Para hindi ito abutin.
Para hindi ito abutin.
Gatong?
No, bandang dito. Tinitipid ko lang kasi yung bamboo, no?
Mm.
Pero pag ano, maganda, mas mahaba.
Mahaba.
Okay. So, tas ang height niya, yan, mga ano lang, mga one foot lang. Kasi kung mas mataas, mas kailangan mas, mas malaking apoy. Saya, ano ka sa, magastos ka sa fuel.
Oo.
So, mas mababa, mas maganda. Ang gusto mo mangyari kasi is makaluto ka ng perfect na sinaing.
Kumukulo ba?
Pag naglagay ka ng apoy dyan, kukulo ng kukulo yan, maglalagay tayo mamaya ng butas. Hayaan lang natin kumulo yung, ano, lumabas yung excess na tubig. Pag wala na yung tubig na nilalabas, bawasan na natin yung apoy. Yun yung inin natin kung tawagin. No?
Pag wala nang, ah, wala nang, uh, bawas na, oo.
Lumalabas na tubig.
Parang ini in in tawag ba yun?
Hindi, hindi, ini-in-in, oo.
In in in.
Mainit na ba?
So, paano ngayon natin ito bubuksan?
Nagpabantayan ng apoy ko. Kukuha lang ketchup.
Unang-una, pag magkakat ka, make sure na parehong direction yung butas, no?
Huwag magpa-lighting.
Kasi baka ito dito, tas yung kabila dito. Hindi mo may papatong dito. Kung ganitong style ang gagawin mo. Pero kung X naman, okay lang. Kung yung X na gano'n, no, okay lang yun. So, paano ngayon bubutasin? Sukatin mo, hanapin mo yung gitna, no? Tansyahan lang naman.
Uh,
From node to node, kunin mo yung gitna. So, yan, nilagyan ko na ng mark. Ano itak ko?
Si Mark yan.
Yan.
Isang dangkal.
Hindi, hindi naman isang dangkal.
Ah, isang dangkal sa kabila. Ah, okay, oo.
Oo, basta
Oh, basta yung middle.
Sa gitna, okay.
Kasi may isang dito lang eh.
Oo.
So, lampas yung dangkal mo. Ikaw na bahala magtansya. So, Ito, laging, laging puno to ng bigas, kaya tatansyahin mo. Kung mag-isa ka lang, tapos kain mo dito lang, baka hindi mo ma-perfect yung sinaing mo kasi ang daming space sa loob, no?
So kailangan punong-puno pala, ano.
Puno lagi ito ng ano. Kaya, for example, ito pang, siguro mga four to five person to, itong ganito karami. Kasi parang isang cup, ganito eh. Yan yung isang cup.
So kung ikaw lang pala mag-isa, maghahanap pa ng ano, mas ma, yung parang
Oo, or, ang pwede mong gawin yung nakatayo para, no, konti lang pwede mo lutuin.
ah, okay.
Pag konti lang kasi, mas matatansya mo yung apoy kasi, ayun, sige, tubig.
Hanggang saan yung tubig?
So, punta, punta na tayo uli sa ano, kung paano.
Importante yung sasabihin niya ngayon.
So, naano ko na yung ano, no, yung gitna. So, from gitna, dito ako kukuha ng butas. Either dito or dito, same effect lang naman yun eh. Okay. Usually, tinataga ko yan. Kaso kung hindi ka rin asintado, baka mabasag mo. Kung mapurol ang ano mo, ang itak mo, may tendency, imbis na mahati mo yung, yung bamboo, mabasag mo siya. Kaya importante talaga ma matalas yung itak mo.
Mm.
So, para lang may accuracy, gagamitin ko is baton, no? Baton ang tawag ron, yung pamukpok. Imbis na tatagain ko, for example yan, babatonin ko na lang, no? So, ayun yan. Gagawa muna ako ng handle. Um, oh, yan ah. So, alam mo yung may orientation kung saan. Kasi pag ganyan siya, tapos kakaikot mo dito ka nakagawa ng butas, no?
Oo.
<laughs> Sa nonsense.
Wala siyang ano, parang stopper, stopper yun.
Hmm. So, gagawa muna ako ng gawa muna ako ng handle. Ano lang naman yung hawakan mamaya.
Init na, sobrang init na yan.
Okay. So, ito yung gitna.
Doon mo rin ibabalik dyan.
Ibig sabihin dito ako gagawa ng butas.
Naka, ah, naka low light ka lang.
Okay. O, ulitin natin ha.
Maano ba?
Isa pa for the sake of art.
Handle.
O, dito uli.
Walang magpipicture kay Tracy.
Gagawa ako.
Malayo-layo pa. Kasi walang apoy dito sa side na. Dito sa side na. Igit na natin ito.
Dahil mahirap,
Hindi pa mainit yung stone.
Di pa. Ay, dahil sa
ito ano lang to. Kumbaga sa kaldero hawakan, no? Kahit maliit lang.
Baton, ang tawag doon, baton.
Yung baton. Yan. So gitna, diyan ako gagawa ng ano, ng butas.
Butas.
Pwedeng malaki, pwede rin maliit, no? Pero preferably ko, kung ako one-third nung, nung laki nito, one-third. Okay, so isang direction lang.
Mula
Pag binaton ko ng pag ganito to, ganun din sa kabila. Pwede rin pag ganon, pag ganon din sa kabila.
Mm. Okay.
Gusto ko ganito. Okay, ano yung papunta sa akin. Kasi ang hirap ibato ng pag, pag ganon eh, no? Unahin ko na rito.
Ang gusto mong lalim is hanggang dito ang kakainin niya. Ang magiging hiwa niya. Tapos mga forty-five degrees ang, ito yung ninety, di ba? forty-five degrees.
Hindi pa rin mainit.
Importante, again, matalas na.
Kailangan ingat yung ano mo doon dahil ano, dumulas.
Oo, pag dumulas yan, sa pool ka ron.
Oo.
Kaya yung iba, pa-side, no? Bahala ka, ako kasi komportable ako ng pag ganon.
Oo.
Pwede rin pa-side, pero ganun rin, aapakan mo pa rin talaga eh.
Naalala ko, hindi siya
Diba?
Ano lang, basta dahan-dahan lang siguro yung pagpalo.
Oo. Na forty-five degrees lang siya. Dahan-dahan. So, ito unsafe lang ginagawa ko. Yan.
Mm.
So, alalay lang ang palo.
Yung bato. Yung bato o yung karne? Yung bato. Hindi
Make sure na hindi mag mababasag yung bamboo mo.
Nilagay mo doon, nagkakalaka.
Okay, so, tansyahin mo kung gaano kalalim.
Parang one third, oh, mga one third, ganun ba? Tama.
Oo, ganun din sa kabila.
Nawala yung ilaw ni Mark.
Yan.
Ernie.
Yung bato niya, hindi siya yung ganyan. Rectangle siya.
Tansyahan na lang, no?
Parang nakakulong ba siya, hindi siya
So, pwede mo na siyang, dahan-dahanin mo na siyang i-slice.
Okay na. Ha? Ito na lang siya sa
Yan, no? Ito ngayon ang takip mo.
Ah, okay.
Wala kang makikitang same na takip kaya itabi mo to.
Oo.
Kahit anong gawin mo, hindi ka makakaano na perfect na takip.
Ayan.
So, tatabi ko muna yan dyan. Tapos ito, lagyan ko ng slice lang ng konti. Yan. Kasi ang gusto mong gawin mamaya is, iipit yan dyan para hindi mawala. No?
Hmm.
Okay, for the sake of art, dyan ka muna. Tapos kung marami ka naman tubig, kung marami ka tubig, pwede mong anlawan muna.
Ayun, oh, ah, yun pala yung tubig, no?
Pero,
Malinis naman yan, no? Yan yung iniinom.
oo, kung wala namang butas, no,
Pwede rin
Meron ako eh.
Dapat talaga wala.
ah, uh, dapat talaga wala.
Oo.
So, assuming malinis yun.
Yung pag may butas, di ba, indication yun nga, may mga paniki, oo.
Nakatira ron na, ano, paniki. Usually paniki. Yung insekto medyo kahit paano okay lang. Pero paniki, nagpupuput,
Oo.
Mark,
nag-iwiwi ron.
Sa sa'yo ko lang natutunan na dapat tagilid. Kasi ang tinuturo sa una, sa gitna talaga.
Ah, uh,
Kasi pag ang problema pag sa gitna, hindi mo matansya yung
oo, yung bigas gaano karami.
Oo.
At saka isa pa, pag kumulo ng malakas yung tubig, mahuhulog yung takip.
Oo. Yung sa kaya ano dito talaga.
O, nakita ko kay ano eh, buo eh.
Sa gilid.
Okay, yung isang ano bushcraft master.
O, doon sa isa. <laughs>
Iba ibang style kasi. Pero dito tayo kay Mark.
So, ayan na yung gitna. So, itayo mo ngayon siya. Lagyan mo ngayon ng bigas. O, diskarte mo, paano mo lalagay yung bigas ron. Huwag naman halfway, mga little bago mag halfway, no? Bigas yon.
Hanggang dyan.
Hanggang dyan yung bigas. Dati kasi, ginagawa ko halfway talaga. Kasi luto ko medyo halos sakto-sakto. Medyo gusto ko yung medyo konting malambot.
Oo.
Kaya binabawasan ko ng konting, konti lang, mababa. Tapos alugin mo para maba, mapantay yung bigas. Tapos punuin mo na ng tubig, as in puno.
Kasi mag-apoy muna tayo, baka maubos.
Okay, tapos pag puno na yung tubig, babalik ko na to.
Parang yung bigas, kalahati ng kawayan.
Ng, ng kawayan, oo.
Oo, okay.
Tapos ngayon ito, ang gagawin ko dito ay ipapasok ko. Pag kinamay ko yan, matatanggal rin yan. So, medyo tutuktukin ko lang ng konti. Papasok siya ron sa, sa hiniwa ko kaninang konti.
Oo, panglock, panglock yun.
O, panglock yan. So, nakalock na yan. Patong mo na ngayon sa ano, doon sa stand mo, kung ano may stand ang ginawa mo. Tapos yan, apoy all over, wag lang nasa concentrate dito sa isang ano, no. So, ganon.
Ako ng firefly.
Hindi, lamok yun, may flashlight lang.
Kailangan ko yan. Dahil habol ko ng lamok.
Sa akin dati nakakita ko lang firefly, dalawa sila, parang matang lumalapit <laughs> sa'yo.
Baka lap, i-flap mo nga yun.
Hindi kaya santil mo yun nakita mo.
Dalawa, gumano eh.
Oo nga eh.
Yung nangahabol.
Mag-isa pa naman ako nagka-camp noon.
Tinatamad akong kunin eh.
Alam ako, pag, ah, ano,
So, ilaglag mo lang siya.
Ayun.
So, andito pa siya, di ba?
Hindi ka ba dyan mahihilawan, Dok, ng ano?
Hindi.
naka, ano, nakatupi, oh.
Hindi naman.
Ayun, oh.
Either ma, pag nasa ng tubig, basa yun ang ano.
So, kailangan na sa kalahati.
Kahit sobrang pan,
Hmm.
Mm.
basta ka one, one, one is to one lang eh.
Ayun, tignan mo.
Parang hindi, alam mo, mga bata nga baby ang nagluto, hindi, hindi na hilaw.
Layo pa.
<laughs> Sa kid cup. Yun ang kinain nila.
Ah, ako nagluto yung mga kids sa kids camp nito.
Oo. Nag-assist lang kami. Bahala, tingnan nyo yan, bahala kayo.
Buti na nakahanap
<laughs> Luto lahat.
Ang cute nga ng mga bata eh.
<laughs> Walang hilaw.
Tulong pa sila, bit-bit.
Kulit eh.
Kasi puro mga limok yung kanina, no? Ang menudo. Pang menudo.
Sarap ng ano, kid, kids cup. Parang sobrang fulfilling na nakapagod pero sobrang fulfilling.
Oo.
Pero alam mo,
Kasi mga bata eh.
Oo, no.
Tapos multitasking.
Mm-mm.
<laughs> Namiss ko yun, Marga.
Oo nga eh.
<laughs>
Talaga, no?
Next year uli.
Grabe.
Ilang araw yung kids camp niya, sir?
Dalawa. Gusto nga nila tatlo.
Dalawa, mga bata.
Overnight siya. Two days, one night.
Oh, ang kukulit eh. Alam mo yung may baby like three years old, oh, mag-start tayo ng fire. <laughs> Ganon.
So, tinuruan, ano?
Ang kulit, oh.
Ng ano, flint ah, yung ferrorad ah.
<laughs> Oh, flint. Hindi ano ah.
Oo, Sprite, oo.
Flint talaga, oh.
Oo.
Tapos may baby na ayaw magpaano. Kaya ko to. Ang kulit ng bata <laughs> yan. Si ano pangalan nun?
Ewan ko, yung kulot.
Gab Gabriel ba? Ano basta yung maliit na?
Oo, nakalimutan ko na eh.
Kulit eh.
Ayan, tino. Pwede na yan yung loob. Kahit hindi, ito yung halfway. So, little bago mag halfway. Yan, tapos
So, kahit di naman saktong kalahati, no?
shake mo lang para ma-spread out yung bigas.
Tubig.
Tapos, tubig puno.
Ngayon, oh, ano ba, mineral water?
Ngayon, eh, pwedeng sa ilog, maluluto naman.
Hand water na rin, please.
Pwede yung nasa ilog ba, no?
Oo, kayo naman kumuha.
<laughs> Running water.
Kayo na, bahala kayo. Kuha na kayo.
Ulo!
Di, yun, yun, yun na, para,
Ay, ito pala.
Tintakip pa.
Ako, inayos ko to eh.
iyan na lang oh, yung nasa
<laughs>
Ako nagsusuklay.
Paki-paki ano nga dito kasi kailangan kong i-measure dito. Ay, akin mo na to ha.
Pupunuin ba yan?
Oh, kayo na mag, ano kasi. Lalagay.
Ng tubig? Oo.
Ayaw pumasok. Punong-puno, ano?
Oh, puno.
Punong-puno.
Tapos yung nag-bush camp kami ng mga Chinese kids.
Oh.
Ang galing ng isa eh, ha?
Pumulaklakin.
Pag umitingin, kinain.
Hindi, imbis na ginanon, kumuha ng ano, dahon, ginawang funnel.
Kailangan level yung kamay mo eh.
Hmm, ang galing. Na, nakaisip siya ng paraan.
Na, anong ginawa?
Ginawang funnel, yung kumuha ng dahon na medyo malapad.
Ah, ah, ah.
Ginawang ano.
Okay na yan?
Okay na yan, no?
Oo.
Yan.
Okay na yan.
Wais.
Ops.
Parang maano pa rin eh. Sandali lang ah.
Pero iano, inisip pa yan ulit kasi walang kumain.
Hindi ko alam eh.
Okay lang naman yan kahit malamig na
Sige, sige.
Ingat.
konti.
Tayo mo nga.
Kasi ba mainit na yung umaapoy-apoy.
Sige, okay lang yan.
Sizzling.
Sige.
Sizzling water.
Yan. Good. Pasok.
Hindi pa.
O, yan.
Yan.
Oh, firefly oh. Yun, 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 yun. Yan.
Yan, no? Sa ano?
Ito, lapit lang ha, no?
So,
Ah. Ay, lumayo siya, lumapit ka. Sorry.
Okay na yung tubig. Pasado ka na ah.
Hindi.
nang alin?
Sunog.
Gorilla tape. Nasaan yung ano, Mark?
Ano, itak?
Ano, kasya na ba itong tubig? O kukuha ko doon sa ilog?
Alin to? Ah, kulang yan.
Oh, ito, ito, ito.
Oo, sige kayo mag ano. <laughs>
Basta isasahod, ilulubog ko lang yan, hindi naman lulutong yung bigas.
Kailangan ah.
Alalayan mo lang, baka, baka ma- umagos.
Ah. So guys, ngayon ako naman pupunta sa ilog mag-isa para lagyan ng tubig tong ginawa kong ano, ah, pangsaing ng bigas sa kawayan. Guys, sobrang dilim dito. Ito. Ito, bukas i-check namin ng maaga kung malinis na yung tubig. Pwedeng inumin na yan. Once na malinis na. Naku po. Kung hindi ko na makita ang daan. Saan ba? Yun.
Flat yung ano tela ng
Ito na guys, yung pagluluto ng
Dami.
Dapat medyo i-dyan sa kabilang.
Dito na lang.
pagsasaing.
Ito, may worm pa nakasama, oh.
Pagsasaing gamit ang bamboo.
Ay, oo nga.
Ano pala?
Ano yun?
Ano pala?
Yung reflectorized na.
Kala ko. Ayos.
Let's eat then!
Tara na.
So, dito na lang natin lagay ang ito.
Okay, Dok. Oh, tara!
Alright.
Oh, left.
My first bamboo rice. Ang bilis eh. Yan, yun muna natin.
Ano, pag-iisipan mo na.
Ririfill lang ko muna yun, Han. Konti na lang yun eh.
Okay lang.
Paano yun tayo?
Bago, bagong knowledge.
Nag-ipon na ng panghugas ng pwesto ko.
May alam tayo sa bamboo na di alam ni Miko.
Ginano ko.
Ah, di ba?
Ah,
Yung biglang, ako sana mag...
Nako, bigla.
Pasa natin sa K M D F.
Ayan oh. Oh.
di umano!
Lumipad ang aming grupo. Nasa unuhan niya.
Ah, stay ka lang dyan ta kaya. Picture ka na mamaya.
Hello, grasshopper.
Sa ulo nito?
Ano,
Napakaastig.
Ayun oh, may sanga.
yan galing sa ano? Mismong loob talaga.
Hmm.
Kulay green.
So guys, isa pang water source na pwede nating gawin sa gitna ng kagubatan. Ito, uh, tawag dito, water purifying.
Water hole.
Uh, para siyang balon pero mababaw lang. So pag nakakuha ka na ng water, uh, lilimasin mo siya ng lilimasin hanggang luminaw. Actually, pwede na siyang inumin. Uh, kailangan mo lang siyang pakuluan kasi mas malinis na siya. Kumbaga filtered na siya kaysa dito sa running water sa river.
River.
So ito, uh, yung nakukuhang yung sinasalok ng tubig dito, filtered na yan. So kung para mas safe pa, pwede mong pakuluan. So yung ginagawa ni Sir Ernie, uh, limas lang ng limas hanggang luminaw. So kagabi pa namin yan guys, inumpisahan. So lumilinaw na pakont kahit papano. Kung titignan nyo doon sa gilid, uh, malinaw na yung tubig. So dito na lang sa bandang gitna. Kailangan pasalukin ng salukin para luminaw. Tingin nyo Sir Ernie, ilang salok pa yan?
Ayan na.
So, abot ni pa tayong tanghali.
Hindi.
<laughs> Hindi na.
Pag iniwan natin yan eh, magsisettle yan eh. Malinaw yan.
Okay.